Ito yung ginagawa natin tuwing umaga. Pagkagising pa lang ay nandito na tayo sa ating mini farm at tinitingnan natin yung ating mga tanim. Tanim natin na saging, mga gulay, mga prutas na nandito sa paligid. Ito ang nagiging stress reliever ko sa bawat araw. Kaya ngayong araw naman, ang gagawin natin ay nakapag-ani tayo doon ng saging na saba at nakuha na natin, hindi ko na pinakita sa inyo. At ngayon naman, ipapakita ko yung bunga na nakuha natin, no? Yan. Andito yung ating saging. Ayan, yung saging natin, may hinog na, kaya kinuha natin. And then, sa totoo lang, hindi pa gaano tong magulang. Kahit papaano, pwede na. Siguro napilitan lang to dahil sa init ng panahon. Ayan, talagang na ano na, nahinog. <laughs> Napilit sa hinog. Ayan. Ayan. Ito yung bunga niya. And then itong nakakatuwa. Nakakatawa mga boss kasi itong ating saging. Yan oh. Yan. Tinatawag na nakakatanggal ng pagod. Yan, may hinog na. Then kinakain na nga ng mga ibon. Ito, nabulok na nga yung isa. Yan oh, kinain ng ibon. Sa ilalim, ayan oh. Ayan. Ito yung maganda kapag nahihinog sa puno. Ito yung gusto ng ating mga ano, yung mga ating mga customer, ating mga buyer dito lang sa ating mga kapitbahay. Kaya gusto nila sariwa, bagong ani, hinog na, magulang pa. Ayan. Saging natin. Ito ba? <laughs> Maganda. Although hindi naman siya malaki, no? Hindi naman siya malaki pero kumbaga sa atin ay parang native siya na saging, maliit lang. Kung sa kilo siguro mga 10 kilos lang to. Ayan oh. Tanggalin natin to oh. Yan, nasubrahan na ka sa hinog. And then ito yung ano, kunin natin. Hinog na hinog na mga boss. Mayroon lang talagang ano, aphids dito sa ano, sa ating tanim. Yan oh. Kaya babalatan natin. Yan, isang kamay lang. Oh, di ba? Tapos ang gawin natin, siyempre kainin, di ba? Masarap. Napakasarap talaga pag ano, yung hinog sa puno. Ito yung hinahanap ng ating mga ano, parokyano. <laughs> Masarap. Alam nyo ba na ang saging na Hinog lang, hindi sinasaing, ay napaka mataas ang binibigay na vitamins dito. Kaya sa nagkwento sa akin, ayan, ito, kumakain na tayo ng yung hinog lang. Hinog, lalo lalo na kung hinog sa puno. Maraming maraming salamat mga boss. Hanggang dito lang. Bye-bye. Na, maganda na to kaysa sa pandesal. Yeah. Saging na hinog. Pangpalakas pa to ng katawan. <laughs> Diba? Kaya naalala nyo yung mga tao noon, mahabang buhay kasi kumakain sila ng mga sariwa. Walang chemical na pagkain. Tulad na ng saging. Ito.